Narito na ang mga may itlog. Ay, este, ang tatlong itlog. Exclusive!
Welcome back sa ating online podcast na Exclusive!
Exclusive!
At uh, ngayong episode na to, meron na naman tayong babanatan na mga usapin na pinag-uusapan ng mga idol natin. At tsak dito, Dong, maraming makaka-relate dito.
Hmm. Oo, kasi ito na yung mainit ha, na pinag-usapan sa social media, trending, at saka samot-saring mga reaction sa mga comment sections kapag merong nakita silang post na may kinalaman sa flood control.
Mm. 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 Flood control!
Ayan, paano nga ba nag-umpisa to?
Sa baha.
<laughs> Hindi, pagkaalam ko ha, uh,
Baha ng budget.
Ayun, oo.
ayun nga, isa pa doon kasi 'di ba nung twenty twenty-four uh, SONA ni ni P B B M, 'di ba?
Mm.
Pinagmalaki niya to, yung flood control project na ito. Pero ang nangyari, pagkatapos ng SONA, ano nangyari?
Mm.
Umulan, bumaha.
Umulan.
Akala ng mamamayang Pilipino, eh, eh nag-e-exist itong flood control, lalong-lalo na sa mga prone, uh, flood-prone areas.
Eh, ganun nga yung nangyari. Kinontrol ng flood.
<laughs>
<laughs> Yung project. Ang, grabe ang naging baha nun.
Hmm.
Tapos, nito lang, noong mga nakaraang buwan, si Enteng ba yun? Yung bagyo. Mag,
Kabisote.
<laughs>
<laughs> magkaka, ano, magkakasunod-sunod na bagyo, binaha, hindi lang ang Metro Manila, pati yung mga probinsya.
Sunod-sunod. Correct.
Pero puntahan muna natin. Sasabihin ng mga matatanda, matagal na yan, iho. Hindi pa kayo tao sa mundo.
Oo.
May corruption na yan.
Kaya nga.
O di kaya naman, panahon pa ng Kastila, mayroon ng
Mm.
Pero alam mo, may nakaka-insulto ng pagkatao natin.
baha, may na... Mm.
Mm.
May kongresista na sabi, bakit hindi sisisihin yung, uh, yung nature?
Mm.
Oh, bakit hindi sisisihin yung ulan?
Mm.
Mm.
Diyos ko, kaya nga naglagay ng flood control para hindi masyado tayong bahain.
Correct.
Oo.
Oo.
Buwang-buwang itong
<laughs> Oh, easy. Easy.
sarap burahin.
Kasi,
Sisihin daw natin yung, bakit daw sinisisi lagi yung mga kontraktor? Bakit hindi sisihin yung kalikasan?
eh, paano naman kasi hindi sisisihin yung kontraktor? Eh, sana naman kasi yung budget ay mapupunta doon sa proyekto, hindi sa bulsa ng kontraktor.
Take, take note.
Doon.
Ang nalaan na budget dito, mahigit kumulang one hundred billion ang napunta para sa flood control project.
Bill. Ayan, totoo yan mga idol. Kaya siguro isa sa mga pinaka uh, nag, uh, nagpag-trigger sa mga mamamayan na Pilipino na kami nagdurusa. Kasi isang beses ano, uuwi, pa, pa, pauwi ka galing ng trabaho mo, gal, uuwi ka ng bahay ninyo, inabutan ka ng ulan.
Mm. Mm. Mm.
Tapos, ang mangyari, baha, hindi ka
Tawid.
maka-pass by, oo, makatawid.
Oo.
Tapos ngayon, pag uwi mo sa bahay ninyo, basang-basa ka, nagkasakit ka na, tapos makikita mo pa sa balita yung mga budget, yung mga pondo mapupunta lang sa mga kurakot na kontraktor at mga
Kontraktor. Kongresista.
Di umano, di umano.
kongresista. Di umano.
Kongresista, senador, pati mga taga-commission on audit daw. Di umano.
Oo, di umano. Pati di, di.
Wala, ano yan, damay-damay yan. Kasi hindi naman ma-approve yan kung hindi nila pinirmahan. Di ba?
Correct.
Oo, totoo yan.
Ako napapaisip nga ako, siguro kung nagamit yung one hundred billion sa maayos na paraan, siguro napa, napakaganda ng Pilipinas.
Hmm.
Ma- siguro yung baha, oo.
So, sobra nga yung budget actually. Oo, kasi yung kumpare ko nandiyan sa B G C, hindi naman binabaha.
Ay, maganda yung ano ha, maganda yung uh, uh, flood uh, control nila doon sa B G C ha.
Oh, yun.
Parang uh, parang New York City sa
Mm.
Oo.
sa probinsya namin sa Amerika.
Kaya nga.
<laughs>
Sa U S A.
Sa U S A.
<laughs> U S, U S A.
Unahan sa San Alfonso.
<laughs>
Cavite.
Sa inyo, sa L A.
Just L A kami, ganun din.
Sa L A.
Binaha nga lang kami doon.
Binawi, kasi nga lower, lower Antipolo.
<laughs> Lower.
<laughs>
<laughs>
Lower Antipolo.
Oo, L A, sa L A. Ayun.
Walang hiya.
Di, pero nakakalungkot na sobrang dami ng budget pala ng mga Pilipino. May tax ka, may tax ka.
Oo.
Natatax ano.
Ang laki ng, ang laki ng deduction natin, no?
Ang laki.
Sarap.
<laughs>
Ay po.
<laughs>
Di, may may mga post nga si Tito Paquito, 'di ba?
Ay, sorry, di, bawal, bawal.
Oh.
Bawal.
Yung yung na post niya na sana, 'di ba, pag nagkaroon ng problema sa M R T, L R T, ang hmm. mangyayari para makabawi sa mga commuters, isang araw libre, 'di ba?
Mm.
Oh, bako, oo.
Dapat dito sa sa nangyaring uh, sa nangyaring investigasyon, kapag may napatunayan talaga sa mga tao na iniimbestiga, dapat waive dalawang taon hanggang limang taon walang tax.
Dapat, oo.
'Di ba?
Kasi kapabayaan nila yan eh.
Oo.
Alam mo, dapat talaga dito, mga idol, may maparusahan. Alam mo, tigil na natin yung ano, yung pagpapapogi na may congressman, may mayor, may senador, pero hindi naman pinapangalanan.
Yan.
Kung totoo talaga yung gobyerno natin sa pagpaparusa doon sa mga kurakot, hindi natin sinasabi lahat ha, pero doon sa mga sangkot sa maanomalyang flood control project, dapat may gumulong na ulo.
Oo.
Dapat, dapat may maparusahan.
Huwag gumulong, pagulungan.
Eh pa <laughs>
<laughs> Tama.
Eh paano naman kasi eh, maraming na hindi naniniwala ngayon sa investigasyon, ha? Ito yung obserbasyon ko lamang dahil maraming nagko-comment sa
Mm.
Yes, kapatid.
nagko-comment sa com- com- comment sections na oo nga, pati <laughs> parang sila maniniwala ka ba parang sila sila lang mag-iimbestiga?
Ang sarap ng manok dong.
Eh, ayun nga yun.
Yung nagtatanong, nagkaroon ng kaso. <laughs> Yung
<laughs> Oh, ano naman daw, not guilty naman daw.
Ah, not guilty, oh, not guilty na, not guilty.
Oo. Nahatulan lang ng ano, ng plunder.
Ah, oo. <laughs> Pero na, na, na ano naman, clear naman siya, diba?
Oo.
Clear na.
Clear daw.
Oo. <laughs> So minsan parang uh, uh, sa akin lang ah, parang hindi hindi ka pa <laughs> paniwala yung mga investigasyon na to.
Nakakainsulto kasi dun sa ideya na ang daming kababayan natin napapagod. Tayo, maswerte pa tayo kung tutuusin sa, sa trabaho natin. Paano yung mga hard labor?
Oo.
Construction worker, pagod na pagod, barat yung sahod, uuwi ka tapos una mong malalaman yung perang pinaghirapan mo, nakaupo lang sa magagandang sasakyan, mga malalaking bahay, 'di ba?
Ay, yun, mga luxury cars. Ayan, oo.
Parang parang nakakainsulto. Ikaw, upuan mo kahoy.
Hindi pa ba sapat sa kanila yung mga one hundred million?
Oh.
'Di ba? Parang uh, kung ikaw sa one hundred million, ano?
Aba, mabubuhay na ako. <laughs> Pati mga apo ko ng ganong halaga.
Ah, 'di ba? Parang isang taon mo na, dalawang taon mo na yung pagtatrabaho. Ikaw, ano gagawin mo sa one hundred million?
one hundred.
Itataya, itataya ako.
Itatayo mo sa
Oh, scatter.
Saan?
<laughs> Baka dumami pa eh.
<laughs> Baka, baka ano?
Ta- tatanggalin, nandyan pa rin eh.
'Di ba? Eh, ito nga yung mga luxury cars, 'di ba? Na nag-trending, ha.
Ano bang kaya nga, ikaw pag binigyan ka ng pagkakataon, anong kotse gusto mo?
Hindi naman daw nagagamit 'yan.
Yeah.
Nako, ah uh,
Yung talagang pinangarap mo, kahit nung mga simple lang.
Cadillac.
Cadillac.
Cadillacad.
<laughs>
<laughs> Cadillacad. <laughs> Patay.
Ikaw, Johnny Bukol, yung favorite mo talagang sasakyan?
Siguro yung ano, yung wala akong paboritong sasakyan eh. Basta yung mag- magagamit lang.
Sinasakyan. Ah! Sinasakyan.
At saka pwede sa sasakyan.
Yeah.
Yeah.
Fake taxi lang.
Yeah.
Ah! <laughs> Kahit isa lang, kahit isa lang.
Oo.
Kahit isa lang, pwede.
Kahit isa lang, basta doable siya, magamit sa pamilya, sa trabaho, sa business.
Oo, hindi yung
Mm.
Oo.
ano, hindi yung uh, tipong
Kasi ano bang gagawin mo sa daming daming sasakyan? Diyos mio, Marimar.
oo.
Ang sampung sasakyan, marami na.
<laughs>
Eh, paano kung kwarentang luxury car pa?
Nako. At saka isa pa dun ha, binili niya lang dahil nagustuhan niya yung payong.
Oh, diba? <laughs>
Pero alam mo, nahuhuli siya talaga sa sarili ng ano, salita.
Hmm, bakit?
Eh, kung hindi siya nagpa-interview kay Julius Babao, eh, hindi sana, oo, hindi sana magduda yung mga tao.
Ah, kay Corina.
Oo, kasi ang tanong dun eh, pa, tinanong siya eh, uh, ano yung gateway mo para magkaroon ng ganitong uh, karangyang buhay? Eh anong sagot niya?
Hmm.
Pagpasok niya sa
D P W
D P W H.
D P W H.
H. Oh, pero sinabi niya nung hearing, ah, kinat lang po yung video na yon.
Ah, kinat daw. <laughs> Oo nga, papalusot pa eh, no?
<laughs> Pero yung, ang katotohanan, marami kang luxury car.
Oo, nakita.
Hmm.
Tapos nang pinuntahan ng B O C ba yun?
Ng Bureau of Customs.
Na Bureau of Customs, wala na dun. Ilan na, nag, <laughs> saan napunta?
Nag-teleport.
Di ba?
Nag-ano lang, nagpagas <laughs> daw.
<laughs>
Baka pinarent.
'Di ba?
Pina- <laughs>
Pero <laughs> kailangan bumawi eh.
Oo.
Kasi nga, 'di ba, kapag uh, sabi nga ng isang senador nag-iimbestiga doon, itago na lang sa atin yung pangalan na Senator Marcoleta, umamin na kayo.
Oh. <laughs>
Umamin na kayo kasi uh, magkakapatong-patong yung kaso ninyo eh. 'Di ba?
Kaya nga.
Hmm.
Sa dami-dami ng kasong pumatong, okay lang sana kung isa lang.
So, ah!
Pero
Walang kaso.
Walang kaso.
Oh, masarap pa.
<laughs>
may kaso kapag taken na.
Di ba? Ayan!
<laughs>
Di ba? Patong-patong yun. Ituro nyo na lang daw.
Pero
Si Bonjing, mahilig pumatong eh.
Pa- paano ba yun?
pero <laughs> hindi, <laughs> naiipit nga yung pinapatungan.
Kaya,
<laughs>
kaya lubog na yung sopa doon sa office ko eh.
Pero ako, hindi ko lubos maisip, no? Kahit na may pera ka, aanhin mo yung kwarentang sasakyan. Ano ka ba, renting service?
Mm-hmm.
Saka buti sana kung yung mga, eto, yung mga sasakyan nila, yung mga normal lang, yung mga Vios, ganyan, yung mga
Oo.
Or pupwede din na nung kabataan nila, hindi nila natikman yung garong karangya.
Mirage.
Kaya
Hmm.
Ah, pwede.
bumabawi sila ngayon.
Pero sobra-sobra naman.
Oh, kaya lang, wag talaga magpa-interview.
Oo, dapat ano ka lang, kumbaga
Oh, low-key lang.
Humble, low-key, oo.
low-key ka, humble ka lang, low profile ka lang,
Oo. Mm.
Hmm.
para hindi masyado halata.
Para malaman na low-key ka, i-ano mo, i-drive mo na malakas kotse mo.
Oo.
Tapos ihulog mo sa bangin.
<laughs>
Ganon.
Sumama na rin sila.
Diba?
Oh,
<laughs>
Te- teka, uh, yun nga, uh, sa ganitong us- usapan eh, no?
kaya nga.
Kayo ba, halimbawa na imbestigahan ka,
Mm.
Hmm.
bakit hirap na hirap silang aminin?
Isu oo, isuko.
Uh, oo, uh, hirap na hirap silang sumagot sa mga tanong.
Am Hmm.
Kasi nagsasalit, nag ano, nag yung salita nila mga kat, ano, mga peke.
Hmm, may
Ayun.
May
tinatago.
May
tinatago. Kasi alam mo, pag diretso ka magsalita, wala kang tinatago. Kahit ulit-ulitin pa yung tanong sa'yo, yun pa rin yung isasagot mo eh.
yun, totoo.
Hmm.
Oo, di ba?
Mm.
Para hindi na humaba yung investigasyon.
Correct.
Oo.
Pati yung mga senador, hindi na mahirapan at mga ha- nasa House of Representative.
Alam mo kasi kung wala kang tinatago, kayang-kaya mong sagutin 'yan.
Mm.
Yes.
'Di ba? The more na may tinatago ka, the more na gagawa-gawa ka ng kwento, eh, mahuhuli ka rin sa sarili mong bibig.
Parang guilty na tuloy. Talagang parang sinasabi na, hindi naman inaamin, parang sinasabi na tuloy or na nararamdaman ng taong bayan na magnanakaw talaga sila.
Mm.
Kasi nga, tingnan mo, eh, nilusob yung bahay nila.
Nawala.
Nawala.
Oh.
Ah, nilusob ng mga militante, di ba?
Oo.
O, tapos, anong gagawin? Anong gagawin? Sila pa ang matapang. Sila pa daw yung magdedemanda,
Tapos
Magkakaso, magdede
magkakaso.
sasabihin, ah, maawa naman kayo, nagkaroon ng anxiety yung mga engkanto, ganito, ganyan.
<laughs>
Putik, deserve nyo yan, mga hayop kayo.
Puti! Ayan. <laughs>
Ay, speaking of deserve, deserve ba ng mga anak ng di pa naman napapatunayan eh, na
Oo. Oo.
Oh, Jet.
kurakot eh, pero contractors to mga to.
Oh.
Wala, matik yan.
Deserve ba ng mga anak nila yon na sa kanila nabubuntong yung galit ng taong bayan?
Des- deserve na deserve.
Nako, ah, deserve, no?
Hmm.
Yes.
Bakit? Bakit? Ba't deserve nila?
Kasi kung matino yung mga magulang nyo, hindi kayo ipapahamak nila.
Deserve nila kasi hindi namin <laughs> naranasan yan.
Oo.
Di man lang namahagi.
Kung gaano kayo kasarap nung kasagsagan,
Di ba?
Hmm.
ganun, ganun dapat talaga maranasan nyo rin para ma-feel nyo yung mga tao nasa laylayan. Kung
Yun.
Hmm.
ano yung buhay na minsan isang beses lang kumain, minsan wala pa.
Wala pa.
Hmm.
Mm.
Paano mag-commute? Di ba?
Yes.
Hmm.
Baka pagtawid lang, hindi pa marunong tumawid yan.
Ang akin, alam nyo, sige, sabihin na natin medyo may kaya sila sa buhay, marangya ang buhay nila. Pero the fact na alam mong pera ng bayan yung ginamit para panglustay nila sa mga mamahaling bag, mamahaling pagkain, kung saan-saan pumupunta, yun yung nakakagalit na parang proud na proud pa sila.
Mm.
Hindi naman nila pera yung ginagamit nila. Tapos sasabihin nila, mula yan sa hard work ko, wag niyo akong i-bash. Hard work, may sampu kang bag na branded. Kami nag-hard work <laughs> kami, butas pa rin brief namin. Tapos sasabihin mo, hard work?
Baka kasi imitation lang.
Ayan. <laughs> Pero ah, may nakita akong uh, Facebook post na parang sa kumain sila sa isang mamahalin na hotel.
Mm.
'Di ba?
Ayat, ayat.
Oo, sa Hyatt Hotel. Tapos parang wal, wala lang daw sa kanila yung seven hundred thousand pesos.
seven hundred thousand ba yun?
Ayan, kaya sa mga, nako, isa sa mga malaking iskandalo talaga yan sa administrasyon.
Kaya nga, o, shot mo na.
O, shot mo na.
Shot mo na, shot mo na, shot mo na.
'Di ba?
Ah, natuyuan ka na ng ano eh. Laway.
Ay, hindi, sa akin lang, sa lahat ng nakikinig sa podcast natin, no, okay lang na <laughs>
Hmm. May nakikinig ba? <laughs> Baka nga, tayo tayo lang. Ano tayo?
Ayun pa, oh, may tatlo dun, oh.
Di, di, di live kasi sila nakikinig.
Ah, live ba?
<laughs> Pag, pag nilaunch siya, wala eh.
Hoy, maawa kayo, manood naman kayo.
Oo, share nyo naman to.
Oo.
Oo, kapal na mukha nyo.
<laughs> Hindi, sa akin, okay lang na ipagmalaki mo yung mga bagay na pinaghirapan mo.
Charot lang.
Correct.
Pero kung yung pera ay yung gina, pinapakita mong gamit, sasakyan, lugar, pagkain, kung di mo pinaghirapan, alam mong galing sa masama, meron kang inagrabyadong tao, wag mo nang ipagmalaki.
Mm. Mm. Totoo. Yeah.
Nakakahiya, itago mo na lang yan. Total, madumi naman ginagawa ng pamilya nyo. Sa inyo na lang yan.
Kung mapatunayan.
Kung mapatunayan. Pero kasi, sinabi, ito yung mga contractors na sangkot sa Ghost Project, eh, di ba? Doon naman sa mga Nepo babies, oo, madadamay talaga kayo sa kasalanan.
Kaya,
Kasi lagi sinasabi, ang kasalanan ng ama ay hindi kasalanan ng anak.
mm,
Hindi yon ganon. In-enjoy mo yung alam mong maruming pera ng magulang mo.
mm, depende na lang kung talagang binigay sa kanila at nakapangalan sa kanila.
Mm, correct.
'Di ba? Pero pag hindi, na, nandun yung sa yung suporta galing pa rin sa magulang, kasalanan pa rin ng magulang yan.
Hindi ako naniniwala sa hard work na kukuha lahat ng mga yan. Alam nyo, napaka ang daming Pilipino masipag. Pumapasok kahit bumabaha.
Kaya nga.
Uh, kahit nilalagnat. Yung si Koy Koy nga, <laughs> nilalagnat, sinisipon, pumapasok.
<laughs>
Pero hindi marangya ang buhay.
Hindi lang yun, kung may mga kababayan tayo na talaga namang kung hindi sila kumayod, walang wala silang mapu- mapupunta sa
Uh. Masweldo. Oo.
Kaya nga.
pamilya nila. Yung mga isang kahig, isang tuka.
Kaya nga.
Sa inyo, puro kahig, walang...
Walang...
Tuka.
Hindi, eh, puro kahig, puro tuka. <laughs>
Kaya nga, sa mga mahihirap kagaya natin, puro tuka na lang yung masarap sa atin eh.
Buti na lang pag uwi na bahay, eh, hotdog na naman.
Yan na naman, di ba?
Ganyan.
So sana sa investigasyon na ito, may uh, maparusahan, may makulong.
Mm.
Teka lang, bakit nakikialam tayo sa problema nila?
Kaya nga, di, taxpayers tayo eh.
Mm.
Taxpayers ka ba?
Hindi.
Gusto mo ba?
<laughs> Baka makabulan ka ng B I R. <laughs>
<laughs>
Di ba? So, yun ang uh, kailangan natin abangan sa susunod na episode.
Pagbabalik na.
<laughs> Ito naman.
<laughs> Mahika, luhika.
Dahil may kinalaman ito sa mga ano natin, nangyayari sa politika eh, no?
Hmm.
Eto, ay hindi naman to sa eh, namumulitika ho kami dito, no?
Hindi namumulikat, namumulitika.
Oh, hindi naman namumulitika. <laughs> Pero ito, pag na first impression
Hmm.
Mm.
ng ng uh, pag nakita natin yung picture nila, tap uh, kung Joj, pipili tayo, Jojowain, aasawahin at ano isa?
Kung ano masasabi natin? Totro,
Yung
Chuchurbahin.
totropahin, totropahin, asawahin, o jojowain.
Jojowain, ayan.
Oh,
Okay.
Wala, wala.
paalala ha, wala po kaming kinalaman dito. Kung trip lang naman namin.
Oh, trip lang to. Okay? Oh, walang halong walang halong politika to.
Oh, walang politika. Oh.
At ito yung first impression kung jojowain, totropahin, or aasawahin. Eto na.
Okay. Ang unang larawan na ating ipapakita ay walang iba kundi si
Sino? Tingnan natin.
Jojowain o sino to? Imee Marcos.
Imee Marcos! At uh, ikaw muna. Si Imee Marcos, jojowain, totropahin, o asawahin, Senador Imee Marcos. Base sa picture lang. Pag nakita mo, oh, base, pag nakita mo, ayan.
Base lang, oh, pag nakita mo.
Jojowain mo ba siya?
Ay! <laughs> Ito mo.
Ay, ito dito.
Oh.
Ito, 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 ito ha. Ito yung
Oh.
Oh,
pagbabasehan mo.
Uh, wag yung ngayon, ha?
ikaw muna. Huwag mo na. Ito itong picture, itong picture.
Ah, wala. Ano to? Ito yung mga tropa, to tropahin to eh.
Oo.
Napapanood ko rin to dati eh. Yung mga ganyan. Sila ba? <laughs>
Masarap yan tropahin kasi bakit malilibre yan.
Yes.
Mm.
Ay.
Kasi alam mong mayaman eh. Tapos, syempre yung mga ganitong itsura nun, ito yung mga parang ang sarap lang, pre, musta ka na pre?
Oo, to, oo.
Kaya dapat tropahin mo yan, Jing, kasi pag nag-cheat ka, delikado ka.
Uh. <laughs> Ay.
Papahuli ka. <laughs> Bigla kang mawawala sa mundo.
Hindi.
Tatan- tataniman ka.
Pero, hindi.
<laughs>
Base sa itsura kasi parang ano lang naman. Oh, itsura, tropa, tropa.
Tropa daw, tropa.
Pero syempre, ginagalang natin yan. Senator Imee yan eh.
Oh, si, tropa, tropa din. Kasi may parang ano siya eh, parang uh, kapag tropa, pagtatanggol ka niya eh. Di ba?
Ayan.
Parang sanggang dikit talaga kayo.
Ikaw.
Tropa kasi pwede tayong humiram dyan.
<laughs> Nang, nang.
Nang?
Ng uh, abuloy.
<laughs> Nag-advise, nag-advise.
<laughs> Advice.
At saka abuloy na rin.
Ayan, nabuli na rin. Ayan.
Ma- masama man yung term, pero yun talaga yung realidad.
Oo.
Mm.
Pagka may emergencies, pwede mo siyang takbuhan.
Ayan.
Ayun, lagay.
Oh, wag yung lagay sa Bisaya, ha?
<laughs> Ay ba yung lagay?
Iba yun.
<laughs> Okay.
Sige, sunod, sunod na picture.
Next. Jojowain, totropahin, o asawahin. Sino to? Leila de Lima.
Leila de Lima. Ah, sa, sa kanyang ano, picture ito sa mukha niya.
Sa mukha. Kung Junel sana yung pangalan ko. <laughs>
Eh, kasi hindi eh.
Bonjing ako eh.
Bonjing ka eh.
Oo. Ano lang to, totropahin din. Mm. Oo.
Oo, to, tropa, tropa, tropa.
<laughs> Tropa. Ikaw?
Ito, mukha namang mabait to eh. Nawawala lang sa hulog dahil sa ideolohiya niya at mga
Hmm.
Ah.
paniniwala.
Ay, tropa.
Tropa lang.
<laughs> Okay. Baka maging bagman ka niyan, ha?
Okay. <laughs> Janelle.
Ito, next. Jojowain, totropahin, o asawahin.
Jojowain, totropahin. Si... Ano to?
Leni.
Ah!
Ah, Leni.
Maganda pa rin eh. Ah, ito yung, base sa picture, ito yung mga probinsyana look.
Hmm.
Masiramon.
Masiramon, Bicolano eh.
Masiramon si Manay.
Mm. Ah, ito.
Mahi- mahilig sa maaha, maara, maarang.
Feeling ko jojowain ko yung ganito. Gusto ko kasi conservative looking.
Ang tanong, sasagutin ka ba? <laughs>
Apa?
Ayan o, tingnan mo. Oh, bangs, classic, headband. O, diba? Yan yung mga typical looking girl na, ano eh, conservative.
Oo. Ako, ano yan, uh, para sa akin, totropahin lang.
Kaya nga.
Tropa ka rin. Ito yung kokopya.
Papagawa ko ng project.
<laughs> Sabi na, sabi ka na assignment.
<laughs> Papatuloy ako ng thesis.
Uh, ikaw, ano ka dyan?
<laughs> Na assignment.
Ah, tropa lang.
Tropa?
Oo.
Ah, tropa ka lang.
Ayoko ng sakit sa ulo.
<laughs> Okay, next.
<laughs> Kilala, kilala na siya.
Jojowain, totropahin o asawahin si...
Sino?
Uy!
Ah!
Sino to?
Liza!
First Lady?
First Lady!
Ba't ang ganda niya?
<laughs>
Di, maganda talaga yan ng kabataan niya.
Ah, talaga ba?
Maganda yan, oo.
Ah.
Sa kabataan niya, maganda.
Ah, maganda nga. Ah, parang mga bagets na artista, no?
Ganda.
Mm,
Oo.
Yung mga ganun eh.
artistahin niya nung kabataan niya.
Tingnan mo kahit si Major Tom napatingin eh. Oo.
Oo, maganda yan nung bata pa siya.
Maganda.
Ito talaga itsura niya ng bata.
Mm.
Okay. Sorry mga idol kasi talagang first time namin makita yung mga picture na to eh.
Woo!
Kaya nga. Ayaw, ayoko na tumingin, basta yun na yun.
Ano, ano yung uh, tropa?
Tropa!
Ah, jowa ako? Jowa, jowa.
Tropa.
Mahilig ka talaga mang jowa, Jing.
Oo.
Mahilig-hilig mo talaga mang jowa. Kawawa naman.
<laughs> Uh, next, next, next picture.
<laughs> Next.
Tingnan natin. Uh, sino yan?
Ang linaw ha. Sino to?
Risa! Sen- Senador Risa Hontiveros.
Risa. Risa Hontiveros?
Uy, maganda rin yan nung kabataan niya.
Mga Hontiveros sisters?
Oh.
Maganda yan nung kabataan niya.
Parang parang artista yata siya nung, 'di ba?
Bata. Pati yung kapatid niya.
Hindi, nag, nag-singer yata yan nung kabata, kabataan niya.
Oo, singer. Oo.
Jojowain.
Jo, asawahin ko yan.
Jojowain.
Nung kabataan niya, oo. Laman tiyan.
<laughs> Ay, laman dyan.
Jojowain.
Laman tiyan, laman tiyan.
Ako, asawahin ko yan. Ganyan.
Oo.
Ganda, oh. Pilipinang Pilipina, oh. Oh.
'Di ba? Oh, next.
Huwag ka lang magkamali dyan, baka ipakulong ka.
<laughs>
<laughs> Next. Jojowain, totropahin o asawahin, sino to?
Ah, si Inday Sara, si V P, Vice President.
Sara. Tropa to. Pag may rumble, sasama mo yan. <laughs> Suntukan tayo! <laughs> Di, matapang kasi to eh.
Natapang.
So kahit nung bata pa siya, matapang talaga. Di ba nanuntok ng sheriff yan?
Oo.
Di ba?
Kitang-kita sa video yun eh.
Oo, hindi naman niya dinideny yun eh.
Yan, totropahin, totropahin.
Tropa to kasi pag nagkamali ka dito, bugbog ka dito eh.
<laughs> Gagawin kang punching
<laughs> Ikaw, parang
Jowa, jowain.
bag. Oy!
ay, gusto mo nung, gusto mo yung isinasakal ka, ganun?
Hindi kasi, yung personality ng tao, pag nakikita mo sa T V, na iba sa, sa
Iba.
Ah, so nakita mo na kahit di sa T V?
totoong... Oo, no, kasi yung tito niya, barkada ko.
Yeah, oo.
Mm, kap- kapatid ng nanay niya.
Mm, mainin ba siya? Mainin?
Oo.
Oo.
Oo, oh, jojowain.
Kaya, yung personality nila, pag narinig mo at na nakita mo sa T V, lalo na pag ini-interview,
So nakita mo siya mahinhin.
Mm-mm.
talagang napaka-strong.
Tapang.
Tapang, oo.
Oo.
Oo, pero sa personal, ko kung gaano sila katapang sa T V, ganun sila ka, ano, kalambing.
Malambing. Lambing.
Kalambing.
Kahit kambing,
Aba!
Oh.
tumbling.
Oo, at least eh, may idea tayo sa personality ni V P Sara.
Oo. Oo nga.
Uh, next, last one.
Next. Jojowain, totropahin o asawahin si...
Sino? Sino yan?
Sino to? Si Des...
Sino? Ah, Sarah Discaya!
Discaya? <laughs>
<laughs> Hindi, out! Aasawahin ko to.
Ah! Sa itsura. Sa itsura.
Aasawahin ko yan.
Oo, magkakaroon ka ng fourteen luxury car.
Oo, oh, hindi.
<laughs>
Madiskarte. <laughs>
Ikaw?
Ma- aasawahin kasi madiskarte.
Madiskarte.
Mali lamang yung diskarte niya ngayon.
Ayun. Oo, mali yan eh.
Oo.
Oo.
Uh, mali eh. Ah, kumbaga kung asawahin, kami yung mag-ano, magpapahinay-hinay sa kanya.
Ah.
Oo.
Oo.
Huwag ka, huwag ka masyadong greedy para <laughs> hindi tayo mahusgahan.
<laughs> Yeah. Oo, oh, masyadong marami na yung forty luxury cars, ha?
Oo, twelve lang.
<laughs> Para, oh, para hindi halata.
Oo, twelve lang.
La- alam mo kasi, naniniwala ako na pag maraming nagmura sa'yo, magkakatotoo.
Dalawa, dalawa. Oy!
Halimbawa, merong five hundred katao nagmura sa'yo, para papakinggan ng Panginoon yan.
Magkakatotoo yun.
Ah, talaga?
Oo, oh,
Oo.
Nasa dami.
naniniwala ka talaga sa Panginoon.
Sa dami nun eh.
<laughs> Coming from you. <laughs>
Oo.
<laughs> Bigla ka naniwala sa Panginoon. <laughs>
Uy, alam mo kahit ga, kahit sara, sira ulo tayo madalas, pero naniniwala tayo sa tinatawag na bad karma talaga.
Totoo yan.
Oo.
Oo.
Lalo't lalo kapag mag uh, sama-sama, tapos i <laughs> ilang tao yung magsasabi sa'yo, talaga parang nangyayari yun.
Oo. Mm. Tapos very obvious talaga ginawa niyo yun. Naku, isipin mo, sa dami ng umiiyak dahil nawawala ng pagkain, walang pambayad ng ospital, tapos binulsa niyo lang, mga putik na kayo.
Oh, ay nako. <laughs> Easy, easy.
Ayan.
Ayan ah.
Ayan.
Nako.
Ito, ulitin lang namin. Ah, base lang sa looks, walang political ano dito.
Kaya nga, naubos na yung balat, Jing!
<laughs>
Inubos ko talaga, baka high blood din kayo. <laughs>
Pero masarap balat, ha?
Ayan. Abangan ulit natin yung Jojowain, Totropahin, Aasawahin sa susunod na episode.
At syempre, hindi natatapos itong exclusive natin kung wala tayong problemang sasagutin.
Ayun!
Kaya mahiwagang tanong, ibato mo na!
Eh, bato na. Eto na, mahiwagang tanong. Hop!
Hook! Wala, wala pa rin kaming budget, kinuha ng mga kontraktor.
Galing mo sumalo, ah.
<laughs>
<laughs>
Napakalinaw ng mga nakasulat dito. Ito ay straight na straight. Okay, mga idol.
Okay.
Larga bola kalambora.
Ako po si Jello. Meron po akong karelasyon at bago pa lang kami. Paano ko po ba sasabihin sa kanya na di pa ako <laughs> natutuli?
Aray ko.
Natatakot po kasi ako dahil baka ma-turn off siya sa akin kapag nalaman niya. Ano pong gagawin ko?
Ayan.
Kung malaki mo, kahit supot ka, <laughs> okay lang yan.
Huy! Pwede ba yun? Pwede ba yun dito?
<laughs>
Pat patingin.
Pwede?
Ah!
Pero, kung maliit yung pututoy mo, tapos puro balat, magbenta na ng chicken skin.
Hindi. Bakit, bakit ba may mga tao, may mga lalaki na hindi nagpapatuli?
<laughs> Na. Dalawa kasi yan.
Ayan, sige nga, sige nga.
Isa dyan, <laughs> ba't, al-
Di ka tuli, no? <laughs>
Pagtanggol, pagtanggol mo, Jake!
ba't alam mo?
Pagtanggol mo.
<laughs> Ba't alam mo? <laughs> Hindi.
Sige.
Isa dyan, number one dyan, relihiyon. Number two, kultura.
Tradisyon.
Oo, tradisyon.
Practice.
Oo. So, sa relihiyon, may iba relihiyon talaga, papatuli.
Mm.
May iba sa tradisyon naman, okay lang kahit di tuli.
Totoo.
No.
Ayun.
Paniniwala yan.
Paniniwala.
Ngayon,
Hindi natin, hindi din natin sila pwedeng sabihan na, husgahan, sabihan na, hindi, para
Husgahan.
supot.
sa hygiene. Eh,
Oo.
Mm.
yun yung paniniwala nila eh.
No.
Oo, correct. Oo.
Eh di ba pag ano daw eh, pag hindi ka daw tuli, supot ka, eh
May dumi. Madumi.
Pa- powderize.
madumi o di kaya naman, oo, parang uh, hindi hindi ka magkakaroon ng anak.
Oo. <laughs> Ah, may ganun ba yun?
Eh, hindi na, hindi naman, hindi naman
Ay, di naman ba?
Ang dami ko ang kilalang supot na kaibigan, nakabuntis.
gano'n.
<laughs>
Ay, nakasama ka to. Pusupot ka talaga. May, may club kayo, ha?
Samahan kami.
<laughs> May sama, sama, sama ng mga supot.
Nahuhuli ako eh.
S M S.
Pero sa totoo, eh kung mahal ka ng jowa mo, kaya supot ka o tuli ka, mamahalin ka nun.
<laughs>
Depende, ilang taon na ba yan siya? Wala.
Walang nilagay na edad eh.
Hindi, meron. Se- seventy-one na siya.
Ilan?
<laughs>
<laughs> Hindi lang siya ma-turn off.
Pero, pero alam mo, may mga lokal na ano, na munisipyo na ano ha, namimigay ng pera.
Ay, totoo.
Oo.
Para magpatuli.
Para magpatuli.
Oo.
Sa Sorsogon City, sa amin mismo, uh, nagpa namigay ang governor <laughs> namin doon.
Oo. ten thousand.
fifty!
Ah, fifty. Binago na.
Ibinago na, fifty thousand.
Kaya pala tuli ka na ngayon. <laughs>
At least, ubos na eh.
Kaya pala ika-ika. <laughs>
Ubos na ngayon eh. <laughs> fifty thousand para matuli eh, di ba?
Hmm.
So, ayun, sabi nga niya, eh, kung di ba na, oh, tanggap naman ng girlfriend mo eh.
Saka ba, hindi, sa kultura kasing Pilipino, di ba? Pag nung elementary tayo, pag di ka patuli ng grade six, ah, supot, supot, supot. Di ba? Ganun yung asaran.
Hindi, hindi rason yung mahal ka ng jowa mo, tanggap ka. Hindi yun.
Hmm.
Ano dapat?
Katarantaduhan yan.
Anong gagawin dapat?
Magpatuli ka talaga kahit matanda ka na.
Oo, totoo yan.
Talaga?
Oo. Eh ako nga, nagpatuli na ako eh. <laughs>
<laughs> Dito wala na po fifty thousand. <laughs>
<laughs> Magpatuli ka na.
Kahit walang ten thousand, ah, nagpatuli na rin ako. Eh, para sa
Oo, but kahit
Mm.
sarili mo din yan, lalo na Kristiyano tayo.
Mm.
Mm.
para di ka nasa rin.
Hindi lang asarin, hygiene.
O, yun.
Oo, sa hygiene natin yan.
Tangina, paano yun? Isusubo na nga sa amin.
Kaya nga, tapos puro powder.
O kaya,
Ano yun, latik?
<laughs>
Aray ko.
ang tagal ng intro, may supot.
Aray ko.
<laughs> Parang hotdog to ah.
No. <laughs> Di kasi, di ba sa mga ibang bansa, wala naman tuli-tuli dun.
Oo nga. Hindi sa akin, ano, kung ang girlfriend mo conservative, patuli ka.
Oo. Oo.
Kung di ka, kung ayaw niya sa'yo dahil supot ka, maghanap ka ng tanggap ka.
Pero paano kaya yun, ano, first time niya mag-sex, di ba? Tapos, ah, nakita, ay, supot. <laughs> Hindi mo, magngingiti-ngiti na lang yung girlfriend mo eh.
Sabi mo, subukan mo muna.
<laughs> Ayaw mo nun, may condom na diretso.
Try. Try it for yourself.
Built in.
<laughs> Built-in condom.
<laughs> Malay mo mag-enjoy ka, di ba?
Oo.
Baka sa performance, ano bang kinakatakot mo?
Di ba?
Kung magaling ka naman sa bed, bakit hindi? O, di ba?
Di, tinakatakot niya supot siya.
Pero,
Kaya magpatuli ka na.
Ah, magpatuli ka pa rin.
o, yun pala eh. O, eh, ikaw pala, aminado kang nakaka-turn off yung pagiging supot, eh
Mm, patuli ka na.
Hmm.
di magpatuloy ka na.
Bakit ka pa nagtatanong hayop ka?
<laughs>
<laughs> Alam mo naman pala matu-turn off.
Kaya nga, oo.
Oo, ayan na. Kaya marami, sino, sino nagpadala? Si Jello.
Junjun.
Jello, Jello.
Akala ko si Junjun.
<laughs> Ayan, Jello ha.
Junjun!
Sana nakatulong kami sa'yo.
Kaya nga, Jello.
At dyan na nga nagtatapos ang ating episode ngayon.
Ang bilis naman.
Kaya nga,
Ang bilis naman.
Yun na yun.
ang bilis, ang bilis natapos sa episode natin ngayon.
<laughs>
Hindi kasi ongoing pa investigation dyan sa mga hayop na contractor na yan.
Kaya nga, wala tayong magawa.
Ayan, no, abangan natin. May part two yan.
Oo.
Titingnan natin kung ano yung uh, progress.
Uy, abangan natin to ha. Naglabas na ng lookout bulletin. Kaso may bali-balita. Yung iba nakalipad na papuntang ibang bansa.
Oo, di, may mga nakita nga ako sa Facebook na,
Backdoor. Yung backdoor.
Diba?
oo, tapos, tapos meron pa
Yung favorite mo, diba? Backdoor.
Backdoor.
daw, ah, may uh, medical condition daw yung isa kongresista.
Condition daw yung isang kongresista na siya yung di umano ko.
Eh.
Ayan, abangan mo sa next episode. Kaya naman, idol, kung nag-enjoy ka sa ating episode ngayon, i-share mo na to sa Spotify at sa lahat ng alam mong social media platform ang Eggsclusive. Nakasama niyo ngayong episode, si Papi Bonjing!
At si Coco Martin. Charot lang. <laughs>
<laughs>
Siyempre, Johnny Bukol po kasi tatakbo ako next time.
Yan! Ako naman, papasukin ko na yung pagiging kontraktista.
Yan!
Ayan.
Yan!
<laughs> Si Daddy Dong. Maraming salamat, idol! O, chat mo na.
Shut na, shut na, shut na.
Chat na, yeah.
Ako lang yung nag-cheers na hindi na bumabawas.
Kaya, okay.
Oh. <laughs>
<laughs>
Thank you!
Ang lasang dagdag.